Sila ang inyong maaasahan, may balitang totoo sa bayan.
Yes, hello mga tropa trooper. Siyempre, Benz The Hunter pa rin. At magandang gabi sa inyo, siyempre. At nandito po tayo ngayon sa circle ng lighthouse. At ang aking tambayan. Siyempre, dito pwede kang mag-relax sa tanghali. Pwede rin pag maayaw maingay, punta ka lang dito. Tulad sa unang vlog ko, nakita nyo naman, di ba? So, nandito tayo ngayon sa lighthouse at itutur ko kayo sandalian. Di ba? After road trip, eh, dito naman tayo. At siyempre, yan. Pakita ko sa inyo yung views. Yan, dito tayo. Kita nyo naman views dito. At, alright. Oh. Alright. At syempre, tuloy-tuloy pa rin ang pagtulong natin sa kapwa. At tabayanan, no? At aming collab ni Boy Ina. Syempre ni Asinito Officials, Asinito's Official. Alright. At ngayon, eh, tour ko muna kayo sa Lighthouse Circle para mag-enjoy naman inyong mga mata at maiba-iba naman. Alright? At God bless sa lahat, syempre. Benz The Hunter always. Benz The Hunter TV. Alright.
Sila ang inyong maaasahan, may balitang totoo sa bayan. Mga kwentong hango sa tunay na buhay, galing sa kanila mismo ang salaysay. Bagong makabayan na mamahayag, maka-Diyos, makatao, makabayan lahat. Yan ang mga vloggers ng bayan, maghahatid ng katotohanan at hindi puro lang hulaan. Kami nandito na maghahatid ng totoo sa ating bayan na maayos na binubuo. Meron kayong kasama na laging nandito, walang halong biro, mga pinapakitang video. Sila ang vloggers ng ating bayan, sila ang dapat natin na tinutularan. Pagkakaisa ang dapat na ilaban, gawing maayos ang lahat makatarungan. Bantayan ang bawat kapaligiran, may balitang totoo, sila ang laging nandyan. Walang imposible kung lahat ay tulong-tulong, serbisyo publiko, kanila din isusulong. Sila magpapakita kung anong pinagbabago, balita na hindi itatago sa mga tao. Lahat ipapakita kahit nasan man, sila ay totoo, yan ang vloggers ng bayan. Sila ang inyong maaasahan, may balitang totoo sa bayan. Mga kwentong hango sa tunay na buhay, galing sa kanila.
Mismo ang salaysay. Bagong makabayan na mamahayag, maka-Diyos, makatao, makabayan lahat. Yan ang mga vloggers ng bayan, maghahatid ng katotohanan at hindi puro lang hulaan. Ang balitang sa harap at likod ng istorya, hindi katulad ng iba na puro lang kopya. Balitang galing mismo sa pulso ng sambayanang Pilipino, katotohanan lagi gagampanan. Mga kwentong hango sa tunay na buhay na di pwedeng mabago. Galing mismo sa mga nagsasalaysay, mga vloggers ng bayan na dala palagi ay tunay. Laging merong kulay ang bawat isa, makabayan at tunay, balitang dala, maka-Diyos at sa kapwa, mabuti sila at makatotohanan, di tulad ng iba. Makabayan, laging pinapairal upang ang ating bayan lalo na magkakulay. Lahat ipapakita kahit nasan man, sila ay totoo, yan ang vloggers ng bayan. Sila ang inyong maaasahan, may balitang totoo sa bayan, mga kwentong hango sa tunay na buhay, galing sa kanila mismo ang salaysay. Bagong makabayan na mamahayag, maka-Diyos, makatao, makabayan lahat. Yan ang mga vloggers ng bayan, maghahatid ng katotohanan at hindi puro lang sila ang inyong maaasahan. May balitang totoo sa bayan, mga kwentong hango sa tunay na buhay, galing sa kanila mismo ang salaysay. Bagong makabayan na mamahayag, maka-Diyos, makatao, makabayan lahat. Yan ang mga vloggers ng bayan, maghahatid ng katotohanan at hindi puro lang sila ang inyong maaasahan. May balitang totoo sa bayan, mga kwentong hango sa tunay na buhay, galing sa kanila mismo ang salaysay. Bagong makabayan na mamahayag, maka-Diyos, makatao, makabayan lahat. Yan ang mga vloggers ng bayan, maghahatid ng katotohanan at hindi puro lang hulaan.
Love and peace po.
Wala na kayo magsasakyan. Doon kayo, doon kayo. Ayan, may truck oh, may truck oh, may truck oh. Truck oh, may truck. Doon kayo sa gilid na lang na. Doon kayo sa gilid. Ayan, oh, tatawid ng tawid oh. Oh, hi kayo magkapatid oh. Hello.
Ikaw na naman. Ikaw na naman.